Hello everyone! Good morning guys! For today's video is meron akong nabili na tawag sabi to suman. Suman ba to? Yes, ibos. Pag sa probinsya guys, ibos. Pag sa Maynila, suman yung tawag dito.
Eh, hindi naman ano baga daspan mo.
Yan. <laughs> Binili ko ng ano, twenty pesos, tatlong piraso guys. So, tatlong piraso siya. Oh. Buksan natin. At atin siyang kakainin. May didilis ka.
Ano ba yun dyan?
Yan.
<clears throat> Be.
Hi. <laughs> Onse muli bi ang bi eh las dos ay.
Bawa na mo.
Dos ren.
Ito gawa sa ano,
Ano yan?
Yawa.
sa malagkit guys. Bigas na malagkit.
Ibos ah.
I- ibos yung tawag sa amin dito. Alis ka dyan.
Ibos. Yung it yung. Yung it ka na yung.
Ay, ibos mo.
Ibos ito da. Santa ba te brem.
Yan, ganyan siya guys.
Muli raon.
Malagkit. Kaso wala, walang asukal.
Ah, punti ka siyo mo na. Punti ka mo na.
Hindi man nag... Ayaw niya. Walang asukal guys.
Ha?
Sa asukal. Di ko makita yung asukal namin doon kung saan nalagay.
Punti ka, punti kami no. Punti dyan.
Kaya,
<laughs> Ang tao, ang tao mo.
masarap naman.
Mo buraw to mo.
<laughs> Masarap naman siya guys kahit wala siyang asukal.
Ibos.
Tapos may kape. Sarap.
Udah be to yor no be no ma.
Nagato yan to.
Ha?
So yan.
<laughs> Rian.
Hmm.
Ron.
Yan yung mukha kong haggard.
Lagaw gabi eh.
Ikaw lang sa.
Luya man to.
Yan ni.
Wa man ti no.
Sarap guys.
Tago taon.
Wa man ti iba na sipal gid.
Yung lugi na ko may color game, may awan dai. Buksan tao, buksan tao pre kwarta preanin. Ngayon kung dinasin ka, ubos mo kwarta prean, pero kung di mo kung di ka wala sa.
Bye guys! Good morning.
Missing someone. Missing someone.